Kung minsan talaga kailangan mong umorder ng kawali, lalo na kapag pangit na yung mga kawali sa bahay. Kaya naman naisipan kong umorder sa aking TikTok shop. So ito ang nauuso ngayon na kawali ni Marvin. So guys, atin na itong bubuksan para atin na makita kung talaga siya ay may kagandahan tulad ko. Char! Ayan guys, inumpisahan ko ng buksan. So napakahirap talagang mag-video mag-isa. Lalo na kung wala ka naman talagang pwedeng pakisuyuan na mag-video. So ikaw na lang talaga ang bibidyo mag-isa. Titiisin mo na lang talaga lahat ng hirap. Charot! So dahil kailangan mo talagang bumili ng bagong kawali dahil sa mga pangit na mga kawali sa inyong bahay. So ayan na guys, nakita niyo naman. Nahihirapan talaga ako dahil ang hirap talagang magbukas na ikaw lang mag-isa at binibidyo ka pa. So ayan guys, ayan na. Tingnan na natin ngayon ang ating pinagmamalaking kawali ni Marvin at nauusong kawali ni Marvin. So ito na guys, so kawali reveal ni Marvin. So tingnan natin kung gaano siya kaganda at ang kanyang quality kung gaano rin kaganda. So ayan, pabalik-balik na lang ba sinasabi ko? <laughs> Pero dahil first time ko mag-voice over, pagpasensyahan nyo na guys. So magagamay ko rin ito balang araw. Sana lang. <laughs> So yan na guys, maganda naman siya at wala naman siyang damage. So ayan, yan ang kawali ni Marvin. So that's it. Bye!